Magkano ang binabayaran sa tubig dito?
Ay, singkwenta.
Ay, singkwenta lang monthly.
Isang buwan.
singkwenta isang buwan.
Oo.
Oo.
Ayan, singkwenta utoy.
Oo.
Ah.
fifty lang. Pwedeng i-advance mo ng one year.
Oo.
Oh.
Oo. Pag minsan ay kahit uh, ilang buwan walang bayad, ba?
Ari, ari, bukal namin na, oh. Yung buwan.
Hmm.
Oo, okay lang. Basta uh, mga ilang buwan na.
Yan mga kaisan, ano ah, si ano, si Lifestyle, ano ano eh?
Uh, J C Lifestyle.
Si J C Lifestyle po, yung ating uh, kaibigan. Kami po yung anong gusto namin mag-collab noon pa. Ay dadalhin po niya ako sa magagandang bukal. Dini po nakuha ng Kuya, ako'y makikiampo na rin sa inyong barangay.
Yan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh.
Kuya, abay singkwenta pesos lang ang bayad ng tubig, eh, samantalang sa iba'y libo daw ay sa Maynila ay.
Abay, pwede. Oo. Aba, Yan, bukal namin.
Oo, ayan, oh.
Ito po ang bukal.
Hmm.
Bukal ng barangay Kamaysa.
Hmm.
Yan po ay ilan ito yung nakasalak na
May ilang, abay, hindi ilan ang total ng bahay dito sa
Bahay, bahayan. Abay, marami hanggang baba.
dito po libre ang tubig. Kaya ay, kaya naman utoy oh.
dati, ano, wala ni astahan dito, ay. Ayan, di yan dati ang astahan.
Ano ito, ah, ah. Talaga pong dali po kayo, wala pong ilininis sa Tayabas.
Ayun, oh.
Yan, ang lamig pati, aba. Ito ka, binas.
Ay, sige, Kernel. Oo.
Kuya, para birong Wilkins. Ah, ah. Yan mga kainsan. Di, ito po yung pinakambukal ay hindi po tayo pwedeng pumasok dyan at baka magkatumbi. Sagrado po yan ay. Dito na lang po tayo sa labak. Tara utoy.
Oh, grabe, ano.
Sige, niya.
Kaya may bakod din, baka ano, baka mamaya eh, kung anong, ano, malabas sa loob.
Oh, may bakod at duwa lang yan po ay hindi natin alam mga kainsan at yan ay kumbaga may nag-aalaga din dyan eh.
Hmm.
Kagalang-galang, ano.
Mga kumbaga sabi nga ay puting ulahi, alupihan, mga ganun. Meron din ba ito din ganun? Wala.
Ay, hindi pa ako nakakabagot.
Sa amin ay ang nag-aalaga sa bukal ay ano ay puti na alupihan.
Ano?
Huwag mo tatagain yun.
Hindi pa ako nakakita ng ganung puting alupihan.
Oo. Ay, hindi ko pa nakikita. Ang nakakakita yung mga may third eye.
Ah.
Yun ay ganggoyo.
Bola kayo, ano?
Oo. Yan mga kainsan, ganito po kalinaw ang tubig din eh.
Ganggaw yan, ano? Yan, dito lagi mga naliligo yung mga taga rito. Ayan, oh.
Ah, yan.
Ah, quality nga naman pala.
Bawal na bawal pong ayan.
Ayan, oh.
Mahigpit po na ipinagbabawal ang pagtatapon ng at pag-iwan ng anumang uri ng basura sa lugar na ito. Ayan, kaya po utoy, alam mo yung mga Maynilayan ay gustong tumira sa Tayabas.
Hmm. Yan, oh, may multa, oh.
Siyang utoy.
Oo.
Ay gusto nila sa Tayabas, alam mo kung bakit? Ay libre ang tubig. Libre mo singkwenta pesos.
Hmm.
Napakalamig pa, no? Fresh water, ano.
Yan, ang lamig pa.
Dati nga yung magkano lang, parang twenty. Parang nabuto ko yung twenty.
Ari po ay yung patapon na ng bukal. Pwede na pong maligo dito.
twenty, twenty pesos monthly.
Ay pagkakita ang tinga utoy.
<laughs>
Aba, ay pagkalinaw, biro may tapon na ito ano.
Oo.
Yan mga kainsan. Ito po ay ano.
Aba, pagkakalamig.
Pagka ito po ay <coughs> galing na sa bukal, patapon. Ah, ah, pagkalamig.
Lamig, ano.
Nanonood.
Pagkakalamig ba?
Pag ano nga ay, mananakit ang ulo mo sa lamig.
Ay pag may rayuma utoy eh, manonood.
Ah,
Ay, lalo na pag panahon ng ano, Vermont, ay.
Ah, ah.
hindi ka pala makakalublog din, eh.
Pagkakalamig.
Yan, kaya kami po ay Utoy, basta't ako'y anuhan mo, balitaan mo ha.
Hmm.
Kami po may tiningnan din po doon ay na alam niyo na mga kainsan, investment.
Ay, mga ano na nga itong ito.
Kaya po gusto ko din din, libre po ang tubig. Kahit magtayo ka ng swimming pool, ano Utoy?
Hmm.
Akala mo yung mababaw pala, malalim. Aba.
Dali Utoy, dito tayo. Aba, pakalinaw po ng tubig.
Kahit, kahit ako, Joy.
Ilan Utoy tubong ito'y papunta sa ba- barangay Dabdab? Ah, barangay Kamaysa ito.
Ay, di. Kamay isa lang yan. Hmm. Hanggang sa may Kerubin, sa may likod ng Graceland.
Pero, oo.
Yan.
Akala pala ang pangit ito, ano?
Oh.
Pero may po ito libre na po ang tubig nila. Ah, pero po ano, parang ilog na ang bukal. Ayan oh. Nalagoblob.
Kala ko nga.
Ah, ah.
Sino nagme-maintain nito, ano?
Hmm.
Barangay.
Ay, anong gara. Ay, tinapakayaman ng lugar ninyo. Parang sa atin din utoy.
Oo.
Kalamig ba?
Pagkalamig.
Banahaw na ito mismo, ano?
Gano'n? Yung mga kalapit na Banahaw.
Singaw ng, singaw ng Mount Banahaw na utoy.
Gaano pa tayo kalayo sa protected area? Ilang meters pa?
Lagi.
Malayo pa rin.
Oh, ah, ah. Kahit ilang swimming pool ang ilagay mo. Ah. Utoy, ayos lang mapumunta din eh.
Ng tubo.
Utoy, ayos lang pumunta din eh. Ayos lang ano. Ara na may tapo na ay ano.
Oh. Tapos yung mga sukal na sa Kerubin.
Ayos lang. At mo, papakita ko po sa inyo nilalabasan ng tubig.
Ito, ano, ayun sa ano, puro akta yan. Sabi ko nung ano, napakadaming uh, natin ng building ito.
Ah. Ah, ah. Yan, mga kainsan. Ang nilalabasan ng tubig. Oh.
Malakristal po.
Parang yung kinukuha natin sa Ilaya, sa Patag.
Oo.
Ganito rin po. Patubig namin.
Yung inyong patubig sa palayan ay dito sa ano, ano, Prinsesa.
Oo. Tsaka itong dito sa may labak ng kamayan, meron doon bukal na yung laki.
Mm.
Napupunta mo ito yun.
Hindi.
Ito yung ganito rin kalaki yung kinukuha na namin dun.
Nakita ko, ay, sa may ano ko, sa may Ibas.
Oo, yun na nga utoy. Nakapunta na ba kayo dun?
Hindi pa nakakaya, ano, nakakarating.
Tao utoy. Ah, ah. Ano pong inaapakan namin na hindi po ito kinukuha na ng tubig ha. Tapo na po ito.
Oh, nandun sa ibabaw.
Nandun po sa ibabaw. At gawa ng baka sabihin nyo, kainsan ba't inapakan ninyo?
May,
Hindi po.
may bahat na. May naka,
May bakod po. Ah, ah. Walang Diyo. Yan, si Utoy.
may ano pala yun.
Si Utoy, tsaka si Kabis Friend. Kami po ay nasa laylayan na ng ano. Mount Banahaw na ito na, Toy.
Oh, Mount Banahaw.
Ano, Toy?
Naka, ano pala yun, yung ano, yung ilaw, ano, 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 ano,
Oo, Toy. Yeah, oo, Toy. Eh. Saan? Ano po ang daan?
Malamig-lamig ano?
Malamig.
<laughs> Walang head.
Mga pagdakit. Ito yung hanggang dulo na, Utoy.
Oo, lapit na kakunti na lang ang lalakarin.
Ay, ba't ba't ito yung ba't ito maliit, ano?
Sa ano hindi na ako.
Yan, ang lamig po.
Mga malatubig kagagarapan ng punong kahoy, ano.
Ay, bawal na dito. Aba ka.
Lalaking puno ba?
Natubo din pala ang malatubig dito.
Hinahayaan na mamatay, oh. Hindi kinukuha, no? Hinahayaan mamatay.
Oo.
Ah, di niya pala okay, ah.
Ito po ay galing din sa bukal. Yan, bukal po na malaki yan. Are po, ito ay isa din po sa galing sa bukal po. Oh. Pwede po kayong maligo o maglaba. Ah, ah, pagkalamig ng tubig. Hmm. Singaw din po ng Mount Banahaw. Ang linaw. Hmm. Toy, linaw. Kita ang piso pag naghulog ka. Wari ka ba di, wari ka ba dito naglalaba yung iba oh.
Masarap, ano? Ay, oo, pwede. Ah, pagkaganda, ano?
Apakalamig. Ang lamig.
Ang tahan ba rin nung una? Ibig ko sabihin na eh, wala na rin, ano? Baka may mga nangangain. Predator yung ano.
Ah, pawikan. Yun, simula nung ano,
Pawikan, ano?
Simula nagkapawikan, nawala ng apta.
dumami yung pawikan. Oo.
Ah, anong ganda din, pwede rin pagshootingan na yan, ano?
Dati yan, yung mga damo-damong yan, yung panabi, pag ano mo nung, ano, nung lambat, pag sapiyaw mo sa ano, ay, puro pa.
Oo. Puro apta.
Ah, ah. Yan ang pagkalamig.
Kaya purhisyo din yung pawikan na yan, oh.
Dami yung pawikan.
Kaya hinuhuli, ah.
Oo.
Tsaka yung mga isda, ito ano sa tubigan, ito dalag, nakawala na rin.
Siya nga, Otoy. Oo.
Lumalang na, samantala na may hipon pa, may nakukuha pang hipon sa tubigan.
Oo. Gara, oh. Dini po mga naglalaba.
Ah, pagkagara, ano?
Ah, ah.
Nakaka-excite.
Yan ang linaw din.
Andulas, yan to eh. Yan dulas.
Mm. Otoy, otoy.
Aba. Day. Pagkalamig, aba.
Otoy. Ay, sarap maligo din ni Otoy. Dali ka.
Hmm, sarap tumubog ano.
Aba, kay tayo pa.
Sarap tumubog.
Ah, ah.
<laughs>
Nahan yung mga naglalaba.
Hindi ko nadala yung cover eh, sana isisisit ko sa ilalim eh, para
Pagkalamig.
Ah, gara, Otoy. Oh.
ano, makita yung ilalim eh.
Ah, ah. Dali po kayo, liligo. Galing bukal.
Doon palang daan ko, Anthony, oh.
Ah nga. Agara. At mo, Otoy. Ah, ah.
Oo, ano din, oo.
Pwede na ako din eh. Linaw.
Yan, ang gara, ano.
Buhay probinsya, libre ang tubig.
Pagkaganda ka ng tubig dito, hindi pa ito na future sa iba, ano. Sa iba po rin, hindi pa na, ano, kumbaga ganito po kayaman ng ano,
Di alam na ganito kayaman ang ating bayan.
Tayabas. Hayahay.
Suot lang na suot kayo sa niya.
Hmm, bulaklak sa gubat. Pupuntahan po namin yung ano, krus sa gitna po ng gubat kasama po si Kabis Friend.
Dahil po, first time ko po makaahon din eh, kahit tayo araw-araw sa bukid.
Oo, yan si Utoy. May binisita lang po kami. Yan si J C Lifestyle po.
Nakaka-excite po naman ay.
Yan, puntahan po niyo.
Nakaka-excite na rin po naman.
Utoy, hello muna Utoy. Yan, magand magandang lalaki po, makikita po ninyo.
Mga kainsan, magandang uh, patanghali.
Yan.
Daming ibon.
Hindi eh, yun ang maganda rito sa
Ito ba Utoy ay laylayan na ng Mount Banahaw?
ah.
Uh, iba na ang klima, malamig na. Ano?
Hmm. Medyo mapapalaban tayo ng panahon din eh.
Ahon.
Motor ang pasok pala eh.
Yan ang pala.
Laki no.
Mga ilang minuto ang lakad natin Utoy?
Ba mga twenty.
twenty minutos.
Hmm. Okay lang ba yung twenty?
Gubat na gubat na po, eh, niyugan, nakagubatan.
Ano, puro takaran na.
Ano Utoy, kabang sayuti?
Oh, sipag ni Utoy ba oh.
Aba.
Oh.
Ay, naaalala ko si Utoy ako ay.
Utoy, ilang taon ka na? Abo.
Aba.
<laughs> Saka, oh, mga kainsan, no?
Ganyan.
Saan kayo makakakita ng bata ganyan, no?
Ganyan talaga sa probinsya.
Ilang taon na, iba, oh.
Tayo na may ganyan ah, nung eight years old pa lang ay sanay na sa trabaho.
Oh, ilang taon pa lang, ay. Diba?
Kuya.
Ano lang kayo, putang karat na ito.
Kuya, tanda.
Bigita ko diyan.
Oo. Walang pagkakadami sa yuti kuya no.
Hindi pa man di. Yan, ang dami eh.
Galing Banahaw. Dalawang karga po.
Bali, itong nailabas namin ay sa walong karga.
Walong karga.
Kano ang permit niya?
Sa kanya yan.
By five ang kilo. Ay, jackpot. Sa kanya yun.
Yung kanyang taniman ni Kalapit mo kung rin nung pinunta namin nung isang araw.
Ah.
Yun ang malawak.
Oo.
Kamatis at pipino. Pag titingnan mo yung pipino, ay, puro berde, walang dilaw na dahon.
Ah, ah.
Tapos puro bulaklak.
Yan ang gara ano.
Ang daming bulaklak. Ang ginawa pati nila doon sa daan, may nilatag na sako rin baga.
Oo.
Para hindi damuhin.
Nilatagan ano.
Ang dadamuhin lang mismo yung pinakang ano, yung pinagtan.
Wala pala pa.
Hindi lang kung tayo makakapasok, walang tao eh.
Silip lang.
Walang tao rin eh.
Mga bata.
Tao po. Baka may aso eh.
Yung ba sinauna, ginawa ko talagang napatayo na yan dyan.
Ah, may cross pala dito.
Oh, ba, medyo ano pa lang to, ilang taon.
Ay, ito na yung ba?
Cross sa gitna ng go.
Ito na yung ba yung cross na yan?
Ang simbahan talaga ng Kailika doon sa ibabaw pa.
Ah.
Oh.
Ay, hindi.
Nandun naman ay puro rebulto ng mga bayani.
Bayani.
Hmm. Yun ang kanilang pinakang ano.
Rebulto ng bayani ano. Kaya mga kaisan, pinayagan po kaming mag-video sa loob ni, you know, ni ma'am.
Hmm. May paalam po kami dun. Yan.
Nagpaalam po si yan.
Hmm.
Taga dito si Kuya eh, si, si Kuya J C.
Hmm. Yan yung kanilang batas dito.
Ibig sabihin pala yung bukal na pinuntahan natin ay dito na galing ano, mismo singon na ng Banahaw ano.
Nasa baba.
Oh, diyan na ang sa ilog dyan sa ibabaw.
Ito na yung Banahaw na ba ito?
Banahaw na. Hmm. Paanan pa lang din tayo.
Nasa ano na tayo ano? Paa.
Hmm.
Yun po yung Mount Banahaw.
Ayan, oh. Malayo pa oh.
Pero parang kasama na rin dito.
Ano to siya kasama na sa Mount Banahaw ito ano?
Mm.
Pa.
Ah.
Paano?
Kuko, parang pinangkakuko.
Talampakan, ano.
Yung atin ay pinakakupo, kuko din, kuko.
Oo.
Oo.
Koko.
Ta.
Bayan naman tayo basta nakasakay sa Banahaw.
Para tayong kuko ano.
Oo.
Malamig na dito. Ayan po yung krus na malaki. Ito
Sa gabi yan ay may ano, may ilaw yan eh.
ah, sa gabi.
Oo, may ilaw yan.
Ah. Ang laki ano, paano na kaya naitayo yan? Matagal na ito, ito.
May may hagdan yan doon sa may harapan eh.
Ina inabutan mo na ito. Ah.
Mga ilang taon na rin. Kulang nakalagay kung ilan, anong taon na pa. Ano ito pala? Oo, July twenty nineteen ninety-four. Ah.
Ah, nineteen ninety-four.
May panggamutan.
Maganda pala din yan, ito eh. Yan, nasa, na kami po yung mismo nasa bundok na po ito. Paahan na daw po ito. Mm.
Ito lang na ano.
Ay, kuya.
Oo.
Kasya kaya?
Ano kaya kayanin ako ito eh? Parang maganda rin ang ganda rin. Ah, wari kayo malalapak.
Ayun. Oo nga, maliit pala. Pang ano lang pala yan.
Yari yan.
Oo nga, parang pang ano lang yan ah.
Parang, parang pang, pang teenager lang ang ito eh. Paski pati sabay awang ko. Ano kaya ito eh? Doon ka sa kabila ito eh, basa. Ay, basa.
Ah, ba, hindi tayo kakayanin. Dalawa.
Ah, ay, ito malalapak. Aba.
Malalapak nga.
Nara pa man din ari ay.
Sa kabila ka.
Ay, ay, malalapak utoy, aba.
<laughs>
Pwede na utoy, kaunti lang. Ay, malalapak.
Oh, malalapak nga.
Malalapak utoy, hindi pwede. Aba. Baka magalit si sister. Saan ba dito nagtitree planting?
Eh, dito na nga rin.
Ha?
Dito na nga rin.
Ah,
Saan?
Yan. Diyan. Sa panabi, diyan.
public ano ba naman ito? Pwedeng pumasok ang public ano ano.
Yan, sa mga panabi.
Ah, dyan ba nagtitrip?
Yung dati, yung dati yung sa amin, sa, yung sa, yung sa hospital, nag-tri, nagpa-triple thing dito.
Dito ba nagtitree planting? Oo.
Nakita ko sa picture eh. Dito pala nag-ano sila, nagpa-triple.
Ah, dito. Ah. Dito po pala ma'am ay kitang-kita po pala ang ano, no, yan, oh.
Oo.
Mhm.
Yan, kabayanan.
Di bayan ng Tayabas ito ah.
Oo.
Lucena.
Yung dagat to. Kitang-kita ko.
Pagbilao.
Ay, ang ganda pala nito. Di, ilang feet po kaya ito?
Hindi ni pala.
Po yan.
eighty.
Wala, wala pala tayo dito pala.
Ah, mataas po pala ano. eighty feet po pala rin nasa bundok na rin. Hmm.
Kaya bali, style ito pala rin.
Cruz. Meron pala nito sa Tayabas. May mga halaman din sila utoy oh.
Yun yung ano dati.
Toy. Pinya.
Yung nilaw.
Tapos may mga talong din oh. Libre ang tubig utoy oh.
Pandilig eh.
Ang lamig utoy.
Ayun ay ano.
Malinis daw ito. Malinis daw ano.
twenty-four hours buhay ano. Walang patayan eh.
Mm. Pwede pala ako magtayo ng ganari utoy oh. Parang sa itas ilalim ay tent.
Waiting siya.
Ha?
Waiting siya tawag dito ano?
Oo. Oh. Tatay, meron kang palanim na sayuti. Ah.
May sumama ka sa ano.
Kayo tatay ang nag-ano, sa iyo ano sa iyo ang ano eh.
Hindi pa, hindi pa sa akin.
Ah.
Sa June one akin na.
Ah.
Hmm. Ay, parang may na ano pang iba, na naupang iba. Tinatapos lang yung ano.
Tinatapos lang.
Oo.
Hmm.
Sa katapusan, ah, akin na ito.
Pero sa iyo, Auntie mo, pwede pong bibili po ba ng, pwede pong bumili ng binhi po kahit mga dalawa?
Ha? Hindi na, manguha, manguha na lang kayo dyan.
Ay, nakakaya pong pumasok.
Hey, manguha kayo dyan.
Ayun na, yan na nga ay oh.
Madali ito eh.
Manguha kayo dyan.
Kahit mga dalawang piraso lang po, itatanim ko po dun sa...
Nanimot na kayo dyan sa loob.
Kayo na lahat, dito rin ba kayo lalabas?
Dali ito, dali.
So, pauna uli ah, parang ano ba, kumain lang. Kumain lang ba? Kumain lang.
Sulo ko lang tatay dito, sulo. Utoy, alin dito ang magandang binhi, utoy?
Ang maganda yung nakaanong nakaano ano, bukang-buka ang ano ano, mata ano.
Meron ba makikita?
May tubo na.
Ah, sige po tatay. Ay, ito, ito, ito. Maganda po sa sayote, eh, talagang bukang-buka po ba? Ari, oh. Ay, ari. Pwede kaya ito.
Ay, patuyo na pare na. Pero pwede pa rin naman no. Pwede pa rin naman yan. May lalagyan ba kayo?
Mga, mga dalawang piraso lang, utoy.
Ba, dalawang piraso lang.
Sabi niya eh.
Pabinhian.
Ah, bagay mo. Basta marami pambinta na yun.
Ari po ang maganda. Bukang-buka po ang ungo. Ay, ito.
Ay, yan, buhay na buhay na yan.
Ay, ito, ito yung maganda. Utoy, yung mga ganito.
Siya nga. Ah, ganda nito.
Tatanim ko ba ito sa tabing pailog?
Pwede.
Wala pala akong lalagyan din eh.
Papagarni. Ayan, oh, buhay na oh. Ano ka, hindi ka naman sobrang habal.
Mahaba na utoy. Dead bull na yan. Dead bull na.
Ay, maganda. Artiyan, tigas pati oh.
Tuyo na rin.
Oo.
Yun ang gusto ng ano, ay yung bang kakayo-kayo ti.
Oo.
Yung, <laughs> ano pag, uh, yung nga, pag sobra sa pag ano ang trabaho.
Naglilitid-litid. Kuya Pungay, salamat po. Yan.
Ay, doon sa amin nung isang araw, maganda ang ano, nagputi ng ano. Pumunta si kuya, eh, tumambay.
Oo. Tatanim po natin sa pailog.
Nung umalis si ano, forty kilos na, ang dami pang putihin.
Oo.
Sitaw. Ang ganda na sitaw. Yun pala daw ay hindi na ano, hindi nilalagyan ng dumi ng manok.
Pataba. Ano yan?
Oo, may kusa ang tsaka kusang pataba ito yung ano, sitaw.
Abono lang daw.
Huwag mo yung papatabalin, hindi na bunga.
Oo, at gawa daw pag yung uh, dumi ng manok, nalaki daw yung puno.
Oo. Kami po'y palabak naman. Yan ang gaganda rin po ng liguan dun. Galing din sa Bukal. Ano ito eh?
Pero masarap maligo yung pagkagaling sa bundok, ano.
Oo.
Pagbaba sa ligo, ano. Masarap sa pakiramdam.
Oo.
Sabay tulbong.
Singaw ang katawan.
Kaya lapad na ng kalsada din eh.
Ah, ah ganda na pag may diretso ng ganda ito ng pinuntahan natin.
Oo.
Kasi ahon na ahon, hindi ko dadaan.
Hindi, gagawa ng paraan ito.
Hmm. Ay, lulot, oh.
Oo.
Isang hindi, ano na ako.
Arin na bukal na ano.
Ano yung pinakambukal diyan? Di yan ah.
Galing, hindi ko pa nakakapupunta yung dulo niyan.
Parang dito sa gilid na rin, ano.
Yung pinagagalingan ng yan, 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 oh.
Ay baka yan dyan lang yun. Yan na yung pinakandulo.
Pero ewan ko lang kung may bago dito.
Aring kawayanan nga.
Kawayan na ito.
Awa yan na.
Ay, dyan lang pala nang gagaling.
Yan lang uti, yan bukal na yan malaki.
Hmm.
Yan na yun uti. Yan. Yan batong iyan, dyan galing.
Ano?
Yan, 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 dyan.
Hoy, anong tawag kuya, ano?
Hindi nakapunta ng isang araw maglilinis.
Hoy, anong tawag dito? Anong tawag sa lugar na ito?
Mali, ah, ano, ah, ano nga ito?
Taybiga, ano?
Biga.
Bigaan.
Bigaan.
Biga, eh, bigaan na yung bang Makati.
Bigaan. Oo. Ay, biga yun. Ah, biga na yun. Biga yun.
Yan na nga.
Bigaan. Kung dito marami pang apta, ano, sarap ng
Wala, ito nga lang pala yun, no?
Yan na yung bukal utoy. Ay, sa utoy.
Oh.
Yan ang gusto sa kalaban po ni Bilyar na hinayo. Yan, si Kuya po. Kasama ko dati pamumunot. Tanda mo kuya.
Oo, ay, anong bilis namin mamunot na yan.
Yan, kami.
Sa kanda Kuya Andong.
Oh, kami po dati namumunot po ng hybrid yan, ang mga kasama ko.
Ng, punla, ng mga tapos. Oo.
Ah, yan ang mga kasama ko. Diyan ako natuto sa kanila. Utoy, yung atras ah.
Driver ka po ba kuya, ano?
Yan, driver ako niyan.
Driver.
Dati biyahe utoy ng Lucban yan ah.
Ay, anak pala rin eh, Kuya.
Oh, oh saan, ang, saan po ang biyahe mo na rin?
Mo ah. Adyan sa City Hall.
Oh, ng Tayabas.
Oo, City Hall ng Tayabas.
Siya ka kuya, ikaw nakatira ngayon ah. Sa...
Doon pa rin nasa dati, hindi na nadaanan mo.
Ah. Yan, si kuya po. Ano utoy, kumusta kuya?
Sikat na sikat ka na ay.
Ay, hindi naman yan, kuya.
Alam mo, pati kasama mo si, pinapanood kita, si Cobra King.
Mga Cobra Team. Oo ah, si Nano ah.
Oo ah.
Si Cobra Prince, eh, si, si Ian. Ah, dyan, kuya. Ano mo ah?
Manonood po.
Hindi ka na nag-abroad. Ayaw mo na.
Eh, dito na kuya.
Dito ka na. Eh, malaki naman na nakuha mo. Sabi nga ni isang dinis eh. Wala, si isang tunay ko na yun. Nagbablog na yun. Ayos na yun.
Sinong dinis ah? Si ano ba?
Yun, gwardiya, anak ni Kuya Prin, ni T L Prin, ni Kuya Boring.
Ah. Ah, oo. Si ano, Pasyo.
Mm-hmm.
Si Pinsan.
Pinsan Pati.
Ay, lahat, kayo mainit.
Ay, hindi ka na, wala nang biyahe ng Lucban ano kuya?
Wala na, pinagbili ko na yung akin jeep.
Wala na yung pula.
Wala na.
Ah. Ay siya nga. At gawa ng...
Tama. Tama na ako rin sa munisipyo para makasama ko man lang ang mga taga-riyang mga nagtatrabaho.
Ay, ari kuya, ang araw-araw ang...
Oo, yan ang gamit. Araw-araw yan.
Saan ang dala na rin?
Yan ay kung saan saang barangay. Palali, Lawigi, Anos, Kalumpan.
kalamitan ng mga
Lahat ng barangay na walang tubig na sasakupan ni Mayor.
Na mataas ang tayo, ah, dinideliveran nito.
Oo. Oo, dinideliveran hanggang dyan sa, sa Luanda. Yung sa Opias, nagdadala din kami dyan. Dyan sa
Yan po ang aming
Ay, oo.
Bulacan.
pinuntahan.
Ay, di ko pala kuya nakakasalubong ko. Ay, ari lagi kong kasalubong ah.
Oo. Oo, yan.
Ah.
Pinuntahan po namin yung kinukuha ng tubig niyan.
Oo.
Yan, laki pala ng bukal ano kuya?
Ang laki ng bukal niya, kaya lang kami kaya nagkakaganyan nga. Ito yung kumbaga nga, nagbigay si Mayor ng postiyan ay nagamit pa din sa paibaba.
Oo. Oh.
Yung gara oh.
Ah, linaw niya yan, inumin pati yan, yan pag nakalagay sa buti nagpapawis.
Oo nga kuya, parang Sprite ay.
Nagmomoist. Parang galing rep ba?
Oo.
Nagmomoist yung bote.
Parang galing sa
Hindi ba tayo ng merienda? Wala ba dito mga merienda? Wala man tindahan dito. Lalo doon.
Pero ito, dati ba? Hindi ito na eh.
Ah, sa loob pa. Maraming salamat ha. Toy.
Ah, yan mga ka-lifestyle, tayo magpapaalam na. Oh. Kay Kainsan, tsaka kay ka-best friend.
Yan. Yan, support po kay ka Lifestyle.
Oo. Salamat ano.
Ingat, ingat.
Sige Toy ah.
Sa ulitin
Salamat ha.
Napuntahan namin ang
pagka napabisita.
Oo. Sa salamat Toy. Sa sa ulitin Toy.
Oo.
Oo.
Eh.
Hala, ingat, ingat.
ingat.
Yan mga kaisan. Pauwi na po kami at uh, may pinuntahan lang po kami doon. At uh, alam niyo na mga kaisan, importante lang po. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.